Sa mga naiinip, ang pamahalaan po ay nasa tamang pagkilos na naaayon sa batas. Nagmamadali, yes, minamadali lahat, pero hindi natin mamamadali ang lahat, pero mag-violate tayo ng batas at ng human rights. So hintayin po natin dahil may naisampa na po, iyan naman din po ang pangako ng um, ombudsman. Magkakaroon na rin po ng mga preliminary investigation considering na ang mga dokumento na naibigay sila, na, na na-file sa kanila, ay hindi na kinakailangan ng fact-finding at didiretso sa preliminary investigation. So hindi po kasi, gusto pong ipaalam sa mga kababayan natin, hindi po agad na pagkabigay po ng complaint, hindi na po dadaan sa preliminary investigation, hindi po maaari mangyari yon. Pag kayo po ang nademanda, sa lahat po ng bumabatikos o nagki-criticize ngayon, pag kayo po ang nademanda, gugustuhin niyo po ba pagka-file ng complaint, hindi na kayo makalagra or makabiyahe? Yan po ay, uh, kumbaga, kayo din po ay mabibiktima kapag ka wala pong due process. So isipin po natin, ang ginagawa ng pamahalaan ngayon ay may katugunan sa due process. Sino man ang mademanda, kayo man o ibang tao, basta due process po ang lagi nating papanatilihin na ma- marespeto. So yun lamang po. Sana po maintindihan po nila yan.